Good afternoon, everyone. Ah, ito, mayroon naman po akong batang munti. Tutulog sana ako eh. Kaso lang, lumapit na naman siya. Hmm. Kahit naman po siguro kayo kapag ka yung alaga nyo eh nagbibigay ng sobrang effort, oh. Ganyan din po siguro yung gagawin nyo. I-keep nyo yung moment na ganyan. Kasi masarap sa pakiramdam kapag ka yung binibigyan mo ng attention eh binabalik din sa'yo. Tulad po niyan. Kaya nung nawala talaga siya, ay naku, hindi kami tumigil na hindi siya makita. Mapagmahal po yan sobra. Dapat ako'y matutulog pero siya yung natulog eh. Nasa dibdib ko yan kanina, eh nangawit ako. Pero yun pa rin. Yung paggalaw ko, yun yung ano ko eh, para umalis siya. Ang problema, hindi umalis. Hmm. Tulad niyan. Wala man akong maliit pero nagkaroon ako ng instant baby. Ay, nag naghihilik-hilik pa siya oh. Naantok ako pero hindi ako nakatulog. Ay, sus. Ay, feeling baby yan. Hmm, saan ka pa oh? Hmm, nako. Talaga. So, paano? Paalam.